Good morning mga idol. So ang daming booking ng Joyride dito sa Cebu. <laughs> Grabe, sunod-sunod yung mga booking. Yung mga kasama nyo, kanina pa umalis na?
Oo, sir. Umalis na kanina yun.
Sunod-sunod yung booking, grabe, no?
Oo.
Ganito pala talaga sa Cebu pagka, ano? Lalo na ganitong oras. Anong oras na ba? Mga quarter to six na, no?
Oo, mga uma- lumabas na yung mga kon, sir eh.
Mm. Ay, may, may customer tayo dito, nag-download ng Joyride app. Dahil naka fifty percent off tayo, gamitin nyo lang yung promo code na barato kayo. Uh, limang beses po nyo gamitin yan, fifty percent off. Nag-download si ma'am ng app.
Yes. Yes, sir.
Ayan. So, try mo ma'am yung Q R code instant booking po natin. Pwede po yun. Ayan. At may libre pa kayong tinapay. <laughs>
Ano niya si pero Maxim kay di man na siya di man na siya active sa ingani.
Ay, nag-download na sila ma'am.
Mm. Wa man na sila kuan ra man na ana.
Ah, Q R code yan?
Mm. Pero paggamitan mo ng ng ano kuan.
Oh, may booking na naman. Sunod-sunod yung booking ha. May booking na naman. Sunod-sunod, no? Di nawawala ng booking, no? Ayan, so meron po tayong mga customer dito. Gumamit po sila ng Q R code instant booking uh, dito sa may G D N Square. So marami pong booking dito uh, ngayong oras na to. Mag uh, alas sais na po ng umaga. Ma'am, kumusta po yung uh, experience po niyo sa pag-book po ng Joyride Super App?
Mabilis.
Ayun. Ano pong gamit niyo booking, ma'am? Uh, Q R code instant booking? Ayun. Match po agad, ano?
Scan mo lang dito.
Ayun. Ma'am, maraming salamat. Ingat po kayo sa biyahe. Ingat ha. Ingat, ingat.
Oh, Jay, oh, Jay, Q R code. Tayo na nag-book.
Ayan. Q R code.
Tayo na nag-book.
Ayan.
Wala cellphone si ma'am eh.
Walang cellphone si ma'am.
Oo, oh, tayo na nag-code.
So, Q R code yan.
Q R code to.
Tingin pa tingin. Oh, scan mo na. Sinong biker?
Wala pa, wala pa Joyride.
Wala pa, hindi pa, hindi pa naki... Ano yun?
Uh, sinong, ah, ikaw maghatid, Bart?
Ayan na, okay. Oh, si Bart
Oh, yes, sir.
Ayun.
na, si Bart. Okay na, Bart.
Oh, ayun. Pasok agad. Very good.
Oh, accept na, Bart.
Okay. Sinong sasakay?
Okay na, si ma'am. Ay, ingat kayo, thank you, ha.
Amo.
Ma'am, kayo po yung sasakay?
Oo.
Uh, ma'am, shout out ka muna. Oh. Kumusta yung experience mo sa Joyride? Mabilis ba, ma'am, yung booking?
Ah, okay naman po. Okay, okay.
Ayun. Thank you, ma'am. Thank you po. Thank you. Ayun.
Be.
Naka fifty percent off po tayo ngayon. Limang pieces po yung gamitin.
Hi, ma'am.
Uh, exclusive po ito sa Cebu at Cagayan de Oro. So, ilagay nyo lang po sa promo code. Barato kayo.
Kumusta naman siya?
Okay? Ingat po lagi sa biyahe, mga idol.